Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo, ang kawan ng kordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya, tayo na magsama-sama.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
The KNC Show
will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Sa hirap ng pamumuhay ngayon, kung saan ang pagpapalaki sa mga anak ay isang napakalaking hamon sa mga magulang, napakapalad nating mga ama't ina ng tahanan sapagkat tayo'y tinuruan ng ating mga mangangaral ng wastong paraan ng pagpapalaki sa ating mga supling.
Kakaibang kasiyahan ang dulot sa magulang kung makikita nilang lumalakad sa matuwid na paraan ang kanilang mga anak. Kaya nga utos sa banal na kasulatan na turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagkatumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Gabay at pagmamahal ang kailangan ng mga bata, lalo na at wala pa sila sa hustong gulang upang magplano para sa kanilang sarili. Sa tahanan, unang nahuhubog ang kagandahang asal at dahil sa napakalaki ng bahagi ng magulang sa pagpapalaki ng anak, napakapalad ng mga bata sa ating pagsasama-sama na sa murang edad pa lamang ay nasa puso na ang aral mula sa Efeso 6:1, kung saan nasusulat, "Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid." Sila ang Kawan ng Kordero o KNC. Unang nabuo ang grupo ng mga anak ng mga aktibong kaanib sa loob ng iglesia taong 1996. Mula noon at hanggang ngayon, larawan ng kasiglahan ang grupong ito. Mga munting tinig na natutong pumuri sa Diyos.
Para sa'yo, Jesus na mahal, puso at isip sa'yo ilalaan.
Taon-taon, nagkakaroon ng national competition ang mga batang ito. Mula sa pag-awit,
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi.
pagsayaw, pagtula,
Sa munti kong isip ay nababatid ko na mayroong Diyos lumalang sa tao na siyang nararapat na ating panglingkuran at pasalamatan hanggang walang
maging pagteteksto, sa paraang tulad ng ating mga manggagawa.
Pero sa ating pong paksa, mayroon din po tayong buhay na apostol na tagapangasiwa pa sa atin. Kapag nalaman na po natin ito, tatama po kaya ito sa paniniwala nila Ferriol? Ito po kaya si Ferriol? Kung hindi naman po, eh sino ang ating magiging buhay na apostol? Yan po ang ating paksang pag-aaralan sa umagang ito, mga kapatid.
At sa pagkakataong ito, ating samahan ang ating mga anak sa napaka-espesyal na pagtitipong laan para sa kanila. Sa mga maliliit na kamay na natutong bumuklat ng Biblia, sa bawat kinang na ating masisilayan sa kanilang mata habang nakikinig sa mga Bible stories na kanilang kinagigiliwan. At higit sa lahat, sa inspirasyong hatid nila sa atin. Upang maipaunawa sa kanilang palagi ang sinasabi ng Biblia sa Ecclesiastes 12:1. Alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan. Bago dumating ang mga masamang araw at ang mga taon ay lumapit, pagka iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. Ang Kawan ng Kordero.
Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Sa'yo, Jesus na mahal, puso at isip sa'yo ilalaan. Ng aking nakukuha. Salamat sa Diyos sa isang katulad mo.